Shout out kay Grace.
Station 8, ikaw guys ang magkakabit sa kanya, ilan ko.
Yak!
Magkakabitan daw po sila ng pustiso.
Samay! Pangit ng ano niya.
Joke lang, Mariana. Joke lang. Natuwa lang, guys. Huwag mo akong isusumbong, ha?
Hello po, shoutout po sa lahat.
Excited na po ba kayo sa pustiso date?
Grace, baka sumbong mo naman ako kay Ate na ako baka sumbong.
Hindi.
Ayan.
Dami na ano. Ma 5K na! Ma 5K na ang viewers natin.
Hello guys.
Live viewers.
Jump Karen Baguio Crush sa Baguio Love na ngayon. Ay, grabe. In span of 1 year. Ang dami nangyari, grabe. Bradley. Ah, Bradley daw oh. J. Brad at Ashley. Ano yung boxing area yan ah. Yung kinalaban ni Manny Pacquiao yan ah. Si Bradley. J. Brad. Kayo pala ni Ashley ah. May allowance na ang jump car from Ma'am Connie. Ay, grabe. Grabe naman, ang aga.
Di Brad, iwas mo na maging malikot, di Brad, ha? Di Brad, bawas-bawas ang pagkalikot mo. <laughs>
Oy, 5,000 na po tayo.
Oy, shoutout po sa 5,000 viewers. Iba talaga basta't may love team, malaking priority. Di naman po sa priority. Job and Ryan. Hello po. Bradley, boksingero yan. Wala pa raras. Wala na po yun. Patrick and Juby. But Jube na. Ay, grabe yan guys. Bagay.
Jovi at Patrick. Oy! Nasasaktan si Ryan, guys.
Aba, mamimiss mo na rin. Grabe, namiss na pala si Ryan.
Guys, pag-pray po natin si Papa Dan. Guys, kasi magkakaroon siya ng operation. Si Papa Dan ngayong oras na ito. Di ko alam kung ngayon, mamaya po. Pag-pray po natin ng successful yung maging operasyon po ni Papa Dan. Ano?
Po? Ay, dito niya po.
Kasi
Baka daw.
Ano yun? Appendix? Appendix?
Hindi po, yung dati niya po yata yun.
Hindi.
Parang nagkalaman lang daw po.
Ah, dati. Ay, grabe.
Sabi daw pa, ultrasound daw po ngayon.
Guys, pag-pray po natin si Papa Dan.
Ano magiging result?
Alam ko si Joy ay labis na nag-aalala.
Parang may bukol-bukol pa daw po si Papa Dan dito. Napacheck niya po ngayon sa ano.
Ayan.
Sa
Nag-aalala po si Joy. Nasa ospital ngayon si Dan. Opera niyo ganito niya. Akala ko nga appendix eh.
medyo may taas-taas pa rin eh. Ano po yung appendix sa'yo? Hindi ko baka dati niya po yata yun.
Sa medyo taas. Ay, yung dati pa niya yun.
Sarap po.
Sana maging okay naman po. Ano. Kasi malulungkot si Joy. Joy! Nurse ka, Joy. Alagaan mo si Dan, Joy.
Baka daw po yung pag nagbabalking ka. Baka parang yung kalaman man lang daw, tubo naman daw po masakit. Parang yung ano. Siguro pag mga ano na yun, mga 2 weeks.
Grabe, na ano ako dun. Kaya mo yan, Dan. Pakatatag ka. Marami ka pang matutulungan.
Hindi niya yata po surgery or extract na yun, parang tatanggalin lang.
Ano?
Eh, ultrasound daw mo.
Kailangan ka sa K-Boys.
Okay, basta sila
Di kumpleto ang K-Boys pag may kulang tayo, no? Pag may nararamdaman, syempre, dapat healthy tayo lahat. Joy, puntahan mo si Dan, Joy. Ay, ikaw, next na ako sa'yo. Yes. Sumasakit daw?
Hindi naman daw po.
Nagana lang daw. Operan po yung dito niya, oh. Nung ano pa yun, nung baby pa ata. Yung sa ano pa siya yun, bata pa siya. Kala ko nga appendix.
Master po. Nasa may drop po pala. Dapat po.
So ayan mga kalingap, pagpalang hapon po. Yan, shout po sa inyo lahat. Pray po natin si Papa Dan, mga kalingap. Yan, shout po kay Mama Love Heart, shout out po. And Joy.
After dito kaya, lips.
And shout po sa inyo lahat, mabilis. Mamina Samson, shout out po sa inyo lahat, sa lahat ng mga viewers po natin dito. Pagpalang umaga sa inyo lahat. Ingat po tayo lahat mga kalingap. Ingat po tayo lahat mga kalingap. Po. Kala ko po si Kalingap Rab.
Eh, nag-aalala ng labi si Joy.
Ha?
Nag-aalala si Joy.
Opo, nag-aalala po si Joy, mga kalingap. Joy, kung nasan ka man ngayon, Joy, puntahan mo si...
Andun na ata.
Ando na? Ando na po pala, mga kalingap. Nandun na si Joy. Talagang napaka-supportive po ni Joy, mga kalingap. Kakaiba po si Joy, mga kalingap. Ma'am Grace, shout out. Shout out po kay Ma'am Nika. Nika lang shout po.
Ah.
Ano po si Kalingap Rab.
Lips na lang. Esther na po kay Sal.
Shout po, mga kalingap. Ingat po tayo lahat.
Ay.
Tatlo. Tatlo.
9, 10, 11, 12, 13.
Yan po. Yung pala yung nasa. Yung na lang po, yung na lang para di ka na baba.
Ah,
Panaga na pala siya.
Ilan?
huwag po siya magbuhat ng mabigat.
Ay.
Patrick Ashley. Ayan.
Ito na?
Pray for safety operation.
Yan. Sila Kuya Jones. Panaga.
So ayun mga kalingap, bye-bye muna po sa inyong lahat. And God bless po sa inyong lahat mga kalingap. Bye-bye po.